Abay, good, uh, good afternoon. Uh, nandito lang po ako ngayon sa bahay na uh, sa kubo ko nag-vlog kasi um, tinitingnan ko po yung mga Indian Indian mango. Oh, napakaraming bunga oh. Ayan mga ka, may mga kaabay oh. At saka dito pa mga kaabay dito. Ayan mga kaabay, malalaki na oh. Ayun oh, malaki na oh. Ba? Pwede na bukas makalawa, pwede natin kunin at uh, isawsaw natin sa bagoong isda o kaya bagoong hipon. Sarap yan mga kaabay. Nandito pa. Nandito pa mga kaabay oh. Ayan oh. Ayan, malalaki na mga kaabay oh. At kikita nyo mga kaabay, malaki na. Ayan. Mga buwa, bukas o makalawa, pwede na yan kunin. Okay mga kaabay, maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel, Abay Channel. Uh, shout out po sa aking mga uh, viewers, silent viewer, uh, subscriber, uh, likers, at lahat ng mga kaibigan natin sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyo sa pagsuporta sa Abay Channel. Okay, hanggang dito na lang mga kaabay. At uh, maraming salamat naman sa aking uh, team leader na si Idol Benny Otaw. At shout out po sa iyo Idol Benny Otaw. At shout out po kay um, Ma'am Cars Movie Time. At shout out po kay Ma'am Arima. Okay, bye-bye!